Doble dagok ang kinakaharap ngayon ng mga magsasaka. Bukod kasi sa nasalanta na ang kanilang mga pananim na palay, ay bagsak presyo pa ngayon ang bentahan nito. Narito ang balita. Higit na sa halos 2 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa sunod-sunod na pananalasa ng bagyo at nagpalakas sa hanging habagat. Batay sa huling monitoring ng Department of Agriculture, pinakanaapektuhan ang mga tanim ng palay na kung saan umabot sa higit 1.2 bilyong piso ang halaga ng pinsala. Katumbas ito ng higit 44,000 ektarya ng palayan na nasira. Sa pinsalang ito, maraming magsasaka ang naapektuhan ang kanilang kabuhayan. Doble dagok naman itong maituturing dahil bukod sa nasira na ang kanilang tanim, bagsak presyo pa ngayon ang bentahan ng palay.
Ang latest na impormasyon namin ay bagsak na bagsak ang presyo ng palay na inaani o kakaani ng ating mga magsasaka. Nasa 8 piso hanggang 10 piso bawat kilo mula po sa Isabela hanggang sa Mindanao. Ikumpara po natin yung presyo na yan, doon sa tinatawag na break-even price na 14 pesos and 50 centavos. Ibig sabihin, pagka mas mababa sa break-even price, hindi man lamang mababawi ng ating mga magsasaka yung kanilang ginastos sa produksyon.
Sa kabila naman ng pinsalang ito sa tanim ng mga palay at umiiral na import ban, sinabi ni dating Agriculture Secretary at Chairman ng Federation of Free Farmers Leonardo Montemayor na hindi maaapektuhan ang supply ng bigas sa bansa.
According to the DA, maganda po yung ating inani na palay so far this year. So kahit na may import ban, we have more than enough supply of rice.
Samantala, may panawagan naman ang dating kalihim sa pamahalaan bilang tulong na rin sa mga magsasaka na kahit papaano ay makabawi mula sa kanilang gasto sa pagtatanim.
Hindi dapat sasabayan yung mas napakababang presyo na ng inaani ng ating farmer ng patuloy po na o pag-resume ng mga rice imports na napakamura at saka bukod pa po sa napakamura sa world market, napakababa po yung buwis o taripa na binabayaran po ng mga importer.
Matatandaang nagsimula ang rice import ban noong Setyembre 1 na magtatagal ng 60 araw. Iminungkahi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. kay Pangulong Bongbong Marcos na palawigin pa ito ng 30 araw bilang tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo at muling mapataas ang presyo ng bentahan ng palay. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.